Hello mga kababayan, kumusta kumusta? Today is Monday. Ah, sinsya na mga kababayan na hindi ako nakabalik dun sa trabaho ko kasi ayaw na ng ayaw ng mga kapatid ng asawa ko. Ah, hindi, school eh. Ayaw ng ayaw ng kapatid ni ni asawa na babalik ako doon at saka yung mga sister-in-law ni asawa, hindi na nila ako pabalikin. Ngayon nga hindi sila bumalik kasi ayaw nila yung trabaho na yun, hindi nila kaya. Kasi sabi nila, Bilin, huwag ka nang bumalik doon. Saka na lang babalik pag sa ibang area natin na ibang area na ang trabaho natin, sabi ng ganun. Ngayon, ang pumunta yung pamangkin ni asawa. Si ano, yung yung kasama ko to si sister-in-law ni asawa. Ah, tawag nun. Pumunta siya doon pero wala yung pangalan niya. Nandun lang ngayon yung kapa, yung pamangkin ni asawa. Iwan ko lang kung ano na ang mga ganap doon. Di ko, tanungin ko lang siya, baka mamayang hapon punta sila dito, mamayang hapon, tanungin ko. Ayan. Kaya sabi nila na bakit ganun daw yung trabaho, napakahirap, na para daw kaming ginawang bako. <laughs> Para kaming ginawang bako. At ngayon nga, kinuwento ko sa asawa ko na ah, hindi ko kayang trabaho na ganun. Sabi ni asawa, ba't ganun daw yung binigay na trabaho sa amin? Sobra daw, sobrang hirap daw yun. Oy. Kaya baka mamayang hapon, kausapin niya yung pamangkin niya. Tanungin niya kung ano yung bakit ganun, ganun. Baka pamigay ng iba, bakit hindi daw lang nang kumuha ng bako para maghukay doon. Kasi napaka ano eh, napakahirap talaga. Medyo ngayon, medyo okay-okay na ako ngayon. Medyo naka-recover-recover na ako. Hindi na masakit yung katawan ko. Recover-recover na ako. Uh, recover na sana ako pero ayaw nila akong pabalikin doon. Pabalikin nila ako ng trabaho na yon kapag ano, pag sa ibang lugar na, sa ibang trabaho, sa ibang lugar na naman o ibang baryo, yung baka magtabas ng damo or magbungkal ng lupa. Hindi gaya ganun, magbungkal lang ng lupa sa sa, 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 sa tatabi ng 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 kalsada, ganun, ganyan lang. Pero yun, hindi na ako, hindi nila ako pabalikin doon. Sila nga, sila nga hindi bumalik kasi hindi nila kaya. Kaya yun, rest muna ako. Tingnan lang natin baka next ano, babalik din ako ng trabaho. Depende lang kung ano na naman ang trabaho. Tingnan lang natin kung anong trabaho. Pero yung kapitbahay namin bumalik din sila. Mga mat- matanda din yung kapitbahay namin, bumalik din sila. Iwan ko kung anong ano rin mga ano sinasabi nila. Kung ganoon pa rin naman, kung ganoon din, ganoon. Nakakaawa talaga. Talagang nakakaawa. Hmm. Sabi nga ng asawa ko, bakit hindi daw nag-rent ng mga backhoe ba na maghukay doon para hindi masyado ano ba mabigat. Kasi napaka ano, di ba? Uh, tatlong meter pahaba, sa pa-side dalawang meter, pa palalim isang meter, di ba napaka ano, napakahirap. Kaya yun, sabi ko hindi ko kaya yung trabaho na yun, kaya uh, rest muna ako sa bahay. At saka hindi talaga ako pinabalik ng Kapatid ni asawa at yung sister, kapatid ni asawa at saka sister-in-law ni asawa. Sabi niya, saka na lang babalik pag na ano naman yung magtabas ng damo, ganun, sa mga tabing kalsada. Ayan. Kaya ngayon, sinsya na, sinsya na kayo mga, sinsya na mga higala o mga kababayan na hindi ako nakabalik, hindi ako na, hindi ko napakita doon.